Sa daliri niya dito. Wala makapag-interpret kung paano yan at hindi ko rin po kayang interpret. Pero ayon doon, malamang ang ginawa ng Panginoon, pinaano lang din sa mga tao na nagsusulat siya, ano yung sinusulat mo? Balikan nila ang sinulat ng Panginoon Diyos. Ano ang sabi ng Panginoon? Very simple. Sino sa inyo ang walang kasalanan, siyang unang bumato.
Hindi nagkakasalanan.
Bakit walang bumato? Sa kanila kasi, isa kasalanan, isang libong kasalanan, parehas lang. Nagkasala ka rin. May bumato ba? Anong sabi ng Panginoon? Hindi rin kita hatulan. Kasi ang Panginoon ng time na yun, hindi po siya judge, mediator siya. Humayo ka, huwag ka nang
Kasala.
magkasala mo. Na, mediation. Hindi ako nagsasalita nang hindi ko alam. Dahil mediator ako ngayon doon sa barangay. Nag-seminar na kami niyan. At yun nga, doon ko na intindihan ng lahat kung bakit mediator ang Panginoong Kristo. Amen. Sa mediation kasi, hindi ang judge ang tatayo. Mediator lang. Yung dalawa magkalaban ngayon ang magpapalitan ng alin?
Salita. Salita.
Salita. Kahit maraming sinabi yan, ang sasabihin lang ng mediator, saan tayo magkakasundo? Napakaganda pong term. Pero ang dami mo sinabi, ang dami mo reklamo. Pagdating sa bandang gitna, sa bandang huli, sasabihin lang, saan po tayo magkakasundo? And we call that faith pagdating sa pananampalataya. Dahil ang dami nating kasalanan sa Panginoon Kristo, sa bandang huli, anong sasabihin lang sa atin? O ngayon, paano ka? Anong sabi ng Panginoon Kristo? Mediator ako. Yung kasalanan mo, ako na ang aako. Magpa. Wala pong gumagawa ng gano'n. Amen? Pero sabi nga, bagamat meron daw isang tao na pwedeng mamatay para sa, sa iba, pero bihira daw yun. Ito, ang Panginoon namatay para sa kasalanan ng sanlibutan. Basta, pagdating sa mediation, faith lang ang gagamitin. Walang sinasabi ko yung gaano karami yung kasalanan. Wala. Mas marami kang kasalanan, mas pinagpala ka. Tama? Tama? Mas konti kasalanan mo, mas hindi ka blessed.
Pwede ba yung pastor? Nangyari po yan doon sa talinghaga ng alibughang anak. Naalala niyo? Bakit sinabi yon? Sino may problema ron? Prodigal son nga. Sinong matino? Yung naiwan sa tahanan. Pero nung bumabalik na yung prodigal son, anong sabi nung matino? Bakit hindi niyo tinanggap yan? May katuwiran ba siya? Meron. Kasi batas yun. Ang umalis, wala na. Dapat parusahan. Pero nung sabi ng magulang ng Diyos, di ba, inire-represent ng Diyos, hindi. Dati, patay na yan. Ngayon, muli siyang nabuhay. Wala nakaintindi doon sa nakikinig. Ano raw? Ang tawag natin sa mga minediate ng Panginoong Diyos, grace po. Yun yung tinatawag na grace. The more na marami kang kasalanan na pinatawad, the more you are given grace by God. Doon na naman pinakita ang pagkakaiba ng Diyos sa tao. Ang tao, wala po tayong iniisip, kundi gumanti. Amen. Ang Diyos, makikita niya Diyos siya. Habag. Kahit gaano karami. Ngayon, ang sinasabi lang sa atin, pag pumasok ka na sa grace ng Diyos, na-mediate ka na, anong sinasabi? Huwag ka nang magkakasalang muli. Dahil ang grace, isang beses lang to. Nabasa na naman niya, isang tao kapag tumanggap sa Panginoon, binigyan na ng Espiritu Santo, Hebrews chapter thirteen, at muling nagbalik sa dati niyang gawa. Ano sabi? Wala nang pangalawa. Saan na siya didiretso? Bakit ko alam? Ganito po, pag nagme-mediate kami, pagkakasunduin kayo. Tama? Pagkakasunduin kayo. Pero kapag ang isang partido ay hindi pumayag, amen, bibigyan na siya ng karapatan ng letter para magdemanda. Pero kahit natanggap niya na yung letter na di may karapatan na siya, pwede pa rin magbago ang kanyang isip. Pero pag hindi nagbago ang kanyang isip, yari ka. <laughs> Diretso na kayo sa korte. Kaya palagi namin sinasabi, habang wala pa kayo sa husgado, magkasundo na lang kayo. Mabait po ang Panginoong Diyos. Sa totoo lang po mga kapatid, ngayon ko na-realize gaano siya kabait. Dahil hindi na natin hihintayin pa mapunta tayo sa paghuhusga ng Diyos. Yari talaga tayo, walang mangyayari. Ngayon pa lang, makipagkasundo ka na.
Ang tawag natin dyan, the grace o habag ng Diyos. Pag ako tatanungin, paano pastor yung mga kapatiran na dati hindi ko na po sila sagot. Naintindihan ko. Ang sagot ko lang kung sino yung narito. Mediator ba ako? Hindi po. Taga-prayer lang po ako sa inyo na makapagtuloy-tuloy kayo hanggang sa pagdating ng Panginoong Kristo. Kaya po natin inaantay ang mediator natin kasi siya na lang ang pag-asa natin. Pag nilampasan ka na niyan, mga kapatid, wala nang pangalawa. Pagsisisi. Sa buong buhay ko bilang pastor, tinitingnan ko kasi thirty-six years na, tinitingnan ko yung takbo ng pananampalataya. Okay lang, smooth. Maraming, pag, maraming hirap, hindi ka sumikat, okay lang. Ang mahalaga, dire-diretso ka lang. Si tandaan ninyo, dito ko iwanan sa inyo yung apat na binagsakan ng uli. Favorite ko yan, ng, ng binhi. Ang mabuting lupa. Pag kayo ay mabuting lupa, pag tumubo ang damo, may tagatanggal po ng damo. Amen.
Yes.
<laughs> Kasi mabuting lupa eh. May tagalagay ng fertilizer. Amen. Ang Diyos ang magpapala hanggang sa mamunga ka. Amen. Ibig sabihin, naroon ka pa rin sa pananampalataya. Ang karamihan kasi ngayon, nasa number three. Ano yung number three? Sinabayan ng tubo ng damo. Ayos ka naman eh. Amen, kung tutusin. Bakit ka tinutubuan ng damo? Alam mo namang hindi pwedeng bunutin yung damo. Doon sa mabuting balita, inaalis talaga damo ron. Pero dito sa pangatlo, hindi. Ano ang damo? Deception po, mga kapatid. Sasabayan ka niya. Eh di tumutubo ka rin? Tumutubo rin yung deception. Ang sabi ron, pagdating pareho sila, tatagpasin. Ay naku po naman. Kaya yun ang iiwasan natin, deception. Sino ang taong hindi nadideceive? Ang taong hindi nadideceive, hindi siya nagbabago ng isip. Diretso lang. Ano man ang mangyari, diretso lang.
Yes.
Meron man mga hadlang dyan, diretso lang, diretso lang, diretso lang. At pag ganyan nakita nyo na yan, mga kapatid, sa inyong mga sarili, magpasalamat tayo sa Panginoong Diyos. We are on the right track talaga.
Amen.
Doon ka lang. Talagang may mga hadlang tayo. May tutubo naman damo, pero huwag kang mag-alala, tatagpasin din yan. Hindi ko mag-alis niyan.
Diretso lang tayo, mga kapatid. Ulitin ko ang multa. Hindi na ba kailangan ng kautusan? Ginagamit pa rin ang kautusan para i-remind kayo na huwag na kayong babalik sa dati ninyong pagkatao, sa dati ninyong buhay. Dahil yung kautusan yung inaiwasan mo, yan din ang gagamitin sa iyo sa pangalawang pagkakataon. Tapos na ang mediation, mga kapatid. Amen. Kaya makikita niyo sa chapter five ng Romans, tingnan natin. Dito ako magtatapos. Anong sabi? Yamang pinawalang sala na tayo dahil sa pananalig sa Panginoong, sa ating Panginoong Kristo. Ah, therefore, being justified by faith, yan na, na-mediate ka na. Therefore, uh, we have peace with God through the Lord Jesus Christ. Sabi, five two. Sa pamamagitan nga niya ay tinatamasa natin ang kagandahang loob ng Diyos. Lubos tayo nagagalak sa ating pag-asa na makakasama sa kanyang kaluwalhatian. Verse three. Bukod dito, nagagalak tayo sa ating mga pagbabata. Yan, meron pa rin. Sapagkat alam natin ito'y nagbubunga ng pagtsatsaga. Yan, namunga na. Pagtsatsaga ay nagbubunga ng katatagan. Ang katatagan ay nagbubunga ng pag-asa. Hindi tayo nabibigo sa ating pag-asa, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob niya sa atin. Yan ang susunod natin titignan natin ngayon. Magdadala ko ng stethoscope, ng x-ray, at lahat examination. Titingnan natin kung healthy o hindi ang <laughs> bawat isa sa atin. Simbolo, ano lang po yun? Simbolo lang po yung sinasabi ko. Magkakaroon tayo ng, ano tawag dito? Self-examination. Titingnan natin. Amen? Pag sinabing, ah, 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 titingnan kung may tonsil ka, wala, ala ka dyan. Titingnan. Unless na ma-check tayo, mga kapatid, ay siyempre hindi natin malalaman. At meron mga palatandaan dito kung ikaw ay spiritually healthy o hindi. Tayo manalangin, dakilang Diyos, maraming salamat. Dapat ngayon,